Ito yung pinakamahalagang dapat malaman ng isang tao. Napakaganda ng tatalakayin natin ngayon. Kapag natapos mo to, malalaman mo kung gaano kadali ang yumaman na hindi pala imposible ang bilyon-bilyon. May idea ka ba kung sino pag-uusapan natin? Kung sinong tatalakayin natin ngayon? Siya lang naman ang naging pinakamayaman sa taong 2020. Siya nagmamay-ari ng SpaceX. Siya nagmamay-ari ng Tesla. Malamang sa alamang, kilala mo na. Diyan ka lang, higop ka lang ng kape dyan. Bago natin umpisa, papakilala muna ako. Ano, umpisa na natin? Ready ka na? So tara, game! Pag-uusapan natin ngayon, isa taong naging trilyonaryo, pinakamalupit na negosyante ngayon, si Elon Musk. Si Elon Musk, taong 2019, sinusubaybayan ko na yan. Pero hindi pa ganong brandiin na subaybay pa ang ginagawa ko dyan. Pero nung pumutok yung pandemic, nung nag-2020, doon pumutok ang pangalan niyan eh. Doon niya nakilala eh. Taong 2020. Eh sakto, may i-open ako negosyo. So ang ginawa ko, hinapit ko ng hinapit ang research dyan. Pinag-aralan ko talaga ang galaw niyan, Elon Musk. At talagang mini-make sure ko na applicable siya, aandar siya sa kahit sinong tao, aandar siya sa pag-aaral ko dyan kay Elon Musk. Si Elon Musk, pagkatapos niya magkapera sa PayPal, alam mo ang unang ginawa niya, hindi agad yan bumuo ng spaceship. Pinaka first move niya, naging active siya dun sa kumpanya na kung tawagin ay Mars Society. Ito talaga yung grupo na talagang may vision papuntang Mars. Na-active si Elon Musk dun. Yung Mars Society na yan, ang nagmamay-ari niyan, yan, si Saverin. Mas enthusiastic pa yan. Napakalupit niyan, napakatindi ng taong yan, si Saverin. Kaso may kulang dyan na nilamang ni Elon Musk. Si Saverin ang nagmamay-ari niyan ng kumpanyang Mars Society na yan. Hindi si Elon Musk ang unang nagsabi na pupunta sa Mars. Hindi si Elon Musk yun. Yan, yung taong yan. Siya ang bumuo ng kumpanyang yan. Siya ang bumuo ng grupong yan. Mars Society yan. Ang galawan ni Elon Musk dyan, sabi, may event ang Mars Society. Nag-donate yan ng malaking halagang pera. So yung may-ari na si Dr. Robert Zubrin, nagtaka. Sino nagpadala ng gantong kalaking halagang pera? Hindi pa kilala si Elon Musk niyan. Supot pa si Elon Musk niyan. Nung panahon na yan, hindi pa kilala. Itcha pera pa si Elon Musk niyan. Hindi pa siya kilala. So ngayon, nung nag-donate ng malaking halagang pera si Elon Musk, ang ginawa sa kanya, nakaupo na agad siya sa mataas na mesa. Lahat ng founder, nakakasalamuha na niya. Na-access niya lahat yung talino. Yung lahat ng talino ng mga founder, ng bumuo ng grupo ng kumpanyang Mars Society. Na-access ni Elon Musk yun. Hanggang dumating yung araw na capable na siya gumawa ng spaceship. Ganun ang galawan ni Elon Musk. Ganyan kalupit yung taong yan. Kaya naging trilyonaryo yan. Ngayon, kung tatanungin mo, anong nangyari kay Saverin? Malungkot yan. <laughs> Eh syempre, imbis na siya yung nag-rip no kasikatan na pupunta ng Mars, si Elon Musk ang nakinabang. Si Elon Musk ang nag-rip eh. Malungkot yan si Saverin. Ang kulang kay Saverin, Magaling yung vision niya. Kaso hindi siya entrepreneur. Eh si Elon Musk may vision na pupunta sa Mars. Tapos entrepreneur pa. So ngayon, tatalakayin na natin kung ano ba yung mga katangiang meron, mga lupit na meron si Elon Musk. Ito lang yung dalawa. Dalawa lang siya na malupit. Ang unang ginawa niyan, minaster niya ng sales. Paano siya makakabenta? Yun ang diniskartehan niya ang pinakauna. At ang pangalawa, start small. Yan dalawang yan lang. Start small, paano siya makakabenta? Papaliwanag ko pa. Nung nag-uumpisa na yan sa spaceship, na-access na niya lahat yung talino. Capable na siyang gumawa. Unang ginawa talaga niyan, maliit na spaceship lang. Yan muna ang pinakauna. Maliit na spaceship lang yan. Yung kayang magdala ng cargo mula Earth papunta dun sa space station ng NASA. Yan ang unang ginawa ni Elon Musk. Start small, tapos paano siya makakabenta? Bentang hindi na nauubos yung pera. Unli na ang daloy sa kanya. Ngayon, sa spaceship na yan, yung NASA, nagbabayad yan kay Elon Musk para dalhin yung cargo. Kasi may mga taong nakatira dun eh, na kailangan ng pagkain. Yung spaceship ni Elon Musk na maliit, yun yung nagdadala. Imbis na NASA ang nagdadala dun, mula Earth hanggang dun sa space station na yun, yung spaceship ni Elon Musk ang ginagamit doon. Ngayon, tinignan mo, si Elon Musk naging delivery man. Yan ang pinakauna niyang ginawa. Lupit, di ba? So bakit ko nasabi sa inyo to? Kasi sa mga galawan ni Elon Musk, sa paniniwala ko, tinumbok niya muna yung maliit. Gumawa muna siya ng spaceship na sobrang liit. Kasi wala pa naman talagang income eh. Wala pa siyang budget. Kasi kung malaki agad, wala pang kapital eh. Pero nung kada deliver nila, nagbabayad ng NASA, solid na yung pasok ng pera. Tapos nung wala nang katapusan yung bayad ng NASA, sa spaceship na maliit ni Elon Musk, kaka-deliver nila, may income sila. Tapos yung expertise nila na makagawa ng spaceship, nakukuha nila. Tapos napapractice pa nila, di ba? Di ba start small yun? Entrepreneur talaga si Elon Musk. Meron ba yung ginawang bagong negosyo eh, yung Starlink. Kahit nasang lupalop ka ng bansa, kahit nasa bundok ka, malagyan ka lang ng Starlink na yan, magkakasignal ka na. Eh, hindi kayang i-provide ng mga ano yan eh, ng mga PLDT, yung mga bundok. Hindi kaya ng Smart yan eh. Pero kay Elon Musk, talagang kayang-kaya yan eh, kahit saan lupalop ka pa eh. Mabangis talaga si Elon Musk. Nagbukas uli ng Starlink yan si Elon Musk, bagong negosyo. Kasi yan ang ano nila eh, yung palagi kong sinasabi, yung hanapin mo yung isang bagay na magaling ka na naturally. Sila Elon Musk, bihasa dyan eh. Matalino sila sa isang bagay na yun eh. Paggawa ng mga satellite, paggawa ng mga spaceship. Yan o, tingnan mo, nagpakawala ng ganyan silang kadaming satellite sa buong mundo. Yan yung nag-uusap-usap, pasahan ng mga data sa internet. Kahit saan lupalop ka pa ng mundo, kahit nasa kagubatan ka pa, kaya mong magkasignal dahil sa Starlink na yan na napakalupit. Di ba sa mga PLDT Smart, nagbabayad kayo ng 1,000 pesos monthly. Baka darating ang araw, wala na yan. Wala na yung mga PLDT na yan, Smart na yan. Dahil dyan kay Elon Musk na yan, yung Starlink na yan. So ang tendency, babayad na naman ng tao kay Elon Musk. <laughs> Ganyan kalupit, ganyan kabangis ang utak niya ni Elon Musk. So kung ikaw siguro yun, kaya mo kaya? Hindi lang isang taon yan, yung resulta ni Elon Musk. Sasabihin ko sa'yo mamaya kung ilan yan. Tapos ikaw isang buwan lang.
Isang taon, dalawa, di mo lang nakita ang resulta. Checkmate ka na, umayaw ka na. Yun ang mahirap. So kung ikaw, down na down ka na ngayon, ano, parang akala mo na pag-iiwanan ka na, sasabihin ko na sa'yo ngayon, yung background ni Elon Musk na hindi ko pa sinabi kanina. Sadya ko ngayon ko lang sasabihin. Ang background niya ni Elon Musk, 25 years na yan na entrepreneur. Bago yan yumaman, bago yan nakilala. Ngayon, wala pa namang spaceship na nakakapunta sa Mars yan si Elon Musk eh. Wala pa. Pero yung puso niya, buhay pa rin yung project. Yung pangarap na makapunta sa Mars yung spaceship niya, buhay pa rin sa kanya. Recent lang naman sumikat yan si Elon Musk. Recent lang yan. Pandemic lang sumikat eh si Elon Musk. Taon na yon, dun siya naging pinakamayaman sa taong 2020. Pero yung iba background mo, 25 years yung kanyang inantay. Year 2000, si Jeff Bezos, sikat na nun eh. Pero si Elon Musk, wala pa yan. Supot pa yan. Supot pa yan nun. Recent lang sumikat si Elon Musk. Mga kasabayan niya, mga founder ng Google, founder ng Facebook, ang lulupit na ng mga kumpanya. Pero si Elon Musk, ang hinangaan ko dyan, steady lang siya kahit ganun. Pero kung ikaw siguro yon, baka imbis na ma-inspire ka sa mga umangat eh, baka nawalan ka na ng gana na sila-sila na lang nayaman ah. Sila-sila na lang. Wala siyang pakialam. Basta alam niya, nagpo-progreso siya. Noong 2020 lang yan, nakilala. Pandemic, unang naging pinakamayaman yan, si Elon Musk. Siguro napasabi na lang yan sa wakas. O kaya talagang alam na ni Elon Musk na magtatagumpay siya. Pero sobra-sobrang laking tulong na may isang Elon Musk sa ating mundo. Maisip mo pa lang yung pangalan niya eh. Yung mga galaw niya dati eh. 25 years, walang nangyayari. Mga kasabayan niya sikat na sikat na. Kilalang kilala na. Founder na ng Google, founder na ng Facebook. Pero siya, wala lang eh. Napakalupit na tao. Isa kang inspirasyon ng maraming mga entrepreneur, the trillionaire, Elon Musk. Alam kong nagustuhan mo ang video to. Kaya iwanan mo ako ng like. Pindutin mo na din na share. So nga pala, merch t-shirt. Yan oh. Check nyo. Check nyo muna. Malupit yan. Kapag binili nyo yan, kapag nagkaroon kayo yan, maaalala nyo yung malupit na kwento ni Elon Musk. At may nakalagay dyan ang ang tamad, wag na wag mo papakain. Ewan ko na lang kung hindi ka pa maging productive sa araw-araw. At ako po muli, si Darzel Robles na mag-iiwan sa inyo ng katagang ang tamad, wag na wag mong papakainin. Ciao, bye!